Matahimik na umaga sa unibersidad. Ang hangin ay bahagyang malamig, dala ang amoy ng sariwang kape mula sa tindahan sa sulok ng gusali. Sa gitna ng mahabang koridor ng College of Arts and Sciences, may nakalapat na malaking corkboard kung saan makikita ang scholarship list na nakasulat gamit ang malalaking titik. Ilang piraso ng papel, tila pinagdidikit-dikit ang magkasunod na nakalista ang mga pangalan ng mga napiling makatanggap ng scholarship grant mula sa komite. Doon tumigil si Aling Teresa, ang probinsyanang dalaga na galing sa munting bayan ng San Vicente, Laguna. Mahaba ang pila, mga estudyanteng may backpack, formal ang suot na blazer o polo, hawak ang kanilang mga dokumento. Karamihan ay nagtataasan ng kilay, nagkukuro-kuro kung kasama ba ang kanilang pangalan o nagsasabing, "Nasa huli naman dyan yung top 5, baka andyan ka, te." Nang marating ni Teresa ang harapan ng corkboard, munting puwersang ibinaon sa mga binti para umakyat ng bahagya ang kanyang mata, ngunit nang makita niya ang listahan, biglang huminto ang lahat ng hangin sa kanyang dibdib. Walang pangalang Margaret Gretchen Santos sa listahang iyon. Wala ang pangalang Gretchen L. Santos o kaya'y Margaret L. Santos. Parang bula na naglaho sa panaginip ang giliw na pangakong scholarship grant na magbibigay daan sa kanyang pag-aaral sa kursong Communication Arts ng libre. Parang bula rin na nawala ang 3 taon ng bulay-bulayan, paggising ng madaling araw para mag-aral, pag-iipon ng gabi para sa thesis, at paglalako ng kakanin sa terminal para makabili ng groceries. Tumayo siya roon, nakatunganga, hindi man lang kumilos habang ang mga estudyante sa likuran niya ay nagsusubukang sumilip. "Hoy, hindi ka nga ba scholarshipee?" Usisan ng isang dalagita sa kanya habang tinatago ang sarili sa likod ng binder. "Mukha mo yatang hindi kasama." Huminga si Teresa ng malalim. "Bakit naman hindi?" Mahina niyang tugon. Lumapit si June, isang kaklase niya na suportado rin ng scholarship, nakasuot ng blazer at may hawak na DSLR. "Parang mataas ang score mo, te. Sa ranking ng batch, first ka. Na-check ko sa intranet kanina." Naisip ni Teresa na parang bungal ang sinabi ni June. "First?" Namumutla siyang tanong, pilit hinipit si June sa braso. Ngunit tumango ito. "Sa grading system natin, top 1 ka. Pero dito na..." Itinigil ni June ang paghinga.
Na delete ka sa listahan. Hinawakan ni Teresa ang balikat ni June, tila babagsak siya. Pumapatak ang luha sa pisngi niya, mabigat ang bawat patak, parang pinipilas ang balat, ngunit hindi niya mapigilan. Parang nabasura ang lahat ng pinaghirapan niya. Pause muna tayo sandali. I-comment kung saan ka nanonood para makita natin kung hanggang saan umaabot ang video na to. Kung first time mo rito, pindutin ang like, subscribe, at kalampagin ang notification bell para ikaw ang unang makakapanood ng ating araw-araw na inspiring stories. Sige, balik na tayo sa kwento. Mula sa likuran, may tumalis. Si Andrea, ang pangalawang top sala sa buong batch, unang natanantili. "Hindi dapat ginawa yan!" Sigaw niya ng malakas, kitang-kita ang ngipin sa galit. Kami, nangangatog ang boses habang nag interview online, kumakanta para lang makuha ang scholarship. Tapos, hindi na niya natapos ang mga salita. Napakahimas sa dami ng naiiyak. "May nagkamali ba?" Tanong ni June sa bakuran ng koral. Kinuha ang kanyang telepono at nagtap-tap sa screen. "Nakita ko raw na na-duplicate ang application mo sa system nila. Yung isang Margaret Santos, probinsyana din. Yung nasa listahan, ibang email yung ginamit. Parang glitch." Ngunit hindi iyon nakapagpabigat sa galit ni Andrea. Glitch! Pag may glitch, dapat tignan nila agad, hindi pa tinunangan. Nakita ni Teresa ang nakapaskil na notice sa dulo ng sirang bulletin board. "All inquiries regarding scholarship results may be submitted to the Scholarship Committee Office on or before next Monday, 5 p.m." "Sa office? Sa main campus? Kailangan ko pang bumiyahe ng isang oras," wika ni Teresa habang hinihila ang backpack, tila mabigat sa pagdinig ng pangalan na hindi niya nahanap. Tumayo si Sir Rafael, isang guro at advisor nila sa departamento, nakasuot ng mahal na polo, bitbit ang kanyang folder. "Magkikita-kita tayo bukas," sabi nito malumanay. "Dadalaw rin si Mrs. Liwanag at si Professor Reyes sa Scholarship Committee meeting. Dadalhin natin ang kaso mo." Tumango si June, pati si Andrea at ang ilang pang kaklase. Ngunit alam ni Teresa na hindi iyon madali, higit pa sa glitch. Lumipas ang araw. Katarantaduhan ang buong lungsod ng Laguna, ngunit sa isip ni Teresa ay unibersidad, hindi probinsya. Kinabukasan, umulan ng mapayapa, tila pagdarasal ng kalangitan. Pumunta siyang scholarship office, puno ng upuan at kakambal na mesa. May mga tao, mga estudyanteng may sanay ng tumayo ng ilang oras para magpila. May mamamatay na oras, may nakatuping relo sa dingding.
Nang siya na ang maabot ng pila, sumapit ang 4:57 p.m. Wala pang tumatawag. Pumutok ang alarm niya. 30 segundos na lang. Biglang may isang pamilyar na tinig na dumampi sa kanyang likuran. "Ma'am Santos!" Sigaw. Bilis niyang nilingon. Nasa likod ni Sir Rafael at pati si Mrs. Liwanag, ang chair ng scholarship committee, kilalang mahigpit ngunit may malasakit, nakaimbitasyon ang shorts at blazer, mukhang handa na silang magsalita. Nang lumapit sila kay Teresa, malakas ang tibok ng puso niya, tulad ng panalo kung ang balota ang pinipisil. "Margaret Santos," bungad ni Mrs. Liwanag, mahinhin at propesyonal. "Makinig ka muna sa paliwanag namin." Marahang umupo si Mrs. Liwanag sa harapan ng mesa, binuksan ang laptop at isinilid ang USB flash drive sa isang port. May ring ng audio. "Narito ang screen recording ng Student Information System natin. Tama ang sabi ni June kanina, may duplicate record. Ang duplicate record ay hindi na proseso ng tama sa backend, kaya na-overwrite yung entry mo. Ngunit nakita namin dito," dahan-dahang inangat ni Mrs. Liwanag ang mata sa laptop, "yung overall GPA mo, 1.008, top 1 sa buong batch, pinakamataas sa buong bansa." Napatigil ang oras, ang matigas na orphan sheet paper ng forms, ang mga teacher nang nag-iba ang boses, ang tumitibok na lambata ng hagdan, madahan-dahan tumayo si Mrs. Liwanag. "Kasama ka sa scholarship, lahat ng benefits ay mare-reinstate." Biglang bumalot ang ngiti ni Teresa, bayang diwa sa kanyang dibdib ang pagbuhos ng laman ng daliri ng Diyos. Sa likuran niya, may sumigaw. "Woohoo!" Si Andrea. Maski si June ay pumalakpak ng napakataas, pati na ang mga nakapila sa tabi, nakangiti, nakikiselebrate, isang guro rin sa gilid ng napangiti. Alam niya ay nakita na niya ang determinasyon ni Teresa simula panahong freshman year, na saan man sina Professor Reyes at iba pang committee members na nanood sa video conference, biglang naantig ang bawat isa. "Akala ko nga," malambing muling sabi ni Mrs. Liwanag, "magpupunta ka rito bukas pero huli na pala. Kaso naman namin, hindi dapat yon nangyari." Tumango si Teresa, ngunit hindi niya masabing, "Naku, hindi po bale," dahil hindi yun pambiro. Yun ang kanyang kinakatakutan, ang mawala ng oportunidad, ma-overwrite ng system, ng glitch. Ngunit dito nagpapanumbalik ang pantay-pantay na pagtingin sa kahusayan, hindi sa pagiging probinsyana o duro sa pagsisisi, kundi sa tunay na talento at sipag. Lumabas si Teresa hawak ang resibo ng reinstatement. Muling sumilip sa corkboard. Ngayon, kasama na ang pangalang Margaret Gretchen Santos, top 1. Tumayo siya roon, bumulong sa sarili. "Hindi ako magpapatinag." Humakbang siya palayo, may bagong tapang at panibagong simula.
Namangha ang iba, mga estudyanteng nasubok, kinilabutan sa bagong balita. Maraming tanong ang sumagi, ano ang ginawa ni Teresa? Paano niya naayos? Ngunit para sa kanya, sapat na yon, ang pagkakataon na muli niyang patunayan sa scholarship committee at sa buong mundo na ang probinsyanang dalaga ay hindi lang basta probinsyana, kundi isang bituing gumagalaw ng matatag, pilit isinusulong ang kanyang pag-aaral at mga pangarap, anuman ang pagsubok mula sa glitch ng sistema. At sa huli, nag-iisa man siyang lumabas sa bulletin board, dala niya ang suporta ng mga kaklase, pati ng mga gurong nangako ring itama ang lahat ng pagkakamali. Isang paalala na sa unibersidad ng buhay, ang katotohanan at sipag ay laging mananaig. At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag mong kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.